So hello, what's up mga ka-lifestyle? This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga ka-lifestyle, let's talk about sahod. Actually guys, marami kasi ako napapanood ng mga videos about sahod ng mga small content creator. Lagi ko pong napapanood yan sa mga timeline ng Facebook, then especially dito sa YouTube, no? So since meron din mga nag-ask sa akin yan dati, nasagot ko na. So ngayon, i-reveal ko kung gaano kalaki yung sinasahod ng mga small content creator gaya ko. Yes, masahod po kami, pero hindi gaano kalaki. Pero para sa amin, sapat na. Kasi kahit papaano, nababayaran po yung pagpupuyat namin. Ako especially, yung pagpupuyat ko, pag re-research ng mga latest updates about sa content ko. So, kahit papaano, nakakatulong din naman. And then, aside of that, and yung pinaka main goal naman po talaga ng channel ko is to help or share yung mga naging experience ko during bad times ko sa about online lending application. So, this time, hindi naman tayo madamot, so i-reveal natin. So, way back 2018, ako nagsimula na monetize yung channel natin. And then, almost 6 months before ko na-receive yung first sahod ko sa mga content ko, no? So, hindi maganda yung experience ko dati. And then suddenly, umabot sa point na gusto ko na mag-stop. And then nakagawa ko ng maganda content. Ito, yung about online lending application. Then yun, nagtuloy-tuloy na pag-angat yung channel natin. Until now, continue po talaga yung sinasahod natin monthly. Every month po talaga yan. So, dati, yung 10,000 subscriber pa tayo, yung minimum po talaga na sinasahod ko dati is 7K pababa. And then ngayon, 16K subscriber mahigit na po. So, umabot na po siya ng 10K pataas. So, 10, minimum 10, I mean 13 to 10. Diyan po nagre-range. So, meron na kayong idea. So, actually, hindi po talaga nagbe-base sa subscriber yung revenue sa YouTube. Nagbe-base po siya sa viewers. So, mapalad po tayo kasi meron tayong mga solid subscribers na hindi po talaga sila nag-i-skip ng ads. Kasi by that way, syempre, may pumapasok na mga revenue. So, Meron nga akong napanood na video, yung binidyo niya about sahod niya. So 2K subscriber pa siya, sumasahod na siya ng 10 to 15K. So nakaka-inspire, di ba? So anyways, totoo po yun. Legit po yun kasi tiningnan ko yung mga views niya, magaganda din naman yung standing. So gaya nga nasabi ko, nagbe-base po yung revenue or sahod ng small content creator sa views, not sa subscribers. So I hope nagka-idea kayo. Kahit 1,000, 2,000 subscriber kayo, pwede po talaga kayong kumita as long as quality yung content nyo, quality yung videos nyo, and kahit hindi kayo gaano kagaling mag-edit gaya ko, minsan kasi napapagod na tayo, pero thanks sa ating mga solid subscribers talaga na hindi po talaga nag-skip ng ads. Okay? So yun po yung dahilan kung bakit tuloy-tuloy po yung sahod natin every month. So I hope this video is maka-inspired sa lahat ng mga small content creator na huwag mag-stop, continue lang sa goal natin kasi in the end of the day, in the future ahead, makakamit din natin yung matagal na nating inaasam-asam. So yun lang mga lifestyle. Peace.